Good morning po. Ako po si Carmen Sanchez, na lubos nagpapasalamat sa ating Panginoong Poong Jesus Black Nazareno na sa aking paggaling noong 2017, ako po ay pumunta sa Batangas para magpagamot kay Bro Eric po. Lubusan po ang aking sakit noon. Ako'y halos mamatay na sa sobrang hirap ng aking dinaranas. 2017 po ako nung ako'y pumunta sa Batangas para magpagamot. Dahil po sa aking pananalig at pananampalataya sa Diyos, ako po ay gumaling sa pamamagitan ni Bro Eric. Maraming maraming salamat po, Bro Eric, sa lahat ng staff, lahat po ng inyong buong pamilya Atienza. Maraming maraming salamat po sa aking lubos ang paggaling. At kay sana po'y dumami pa ang inyong matulungan. Marami pong umaasa na inyong matutulungan pa. God bless po sa inyong buong pamilya, Bro Eric. Maraming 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 salamat po.